Ang bato dito mamaya.
Oh, ingat ka din. <laughs>
Ang bato lalagay ko sa ano.
Sige.
Kulungan.
Panghilo din. <laughs>
Kukuha akong bato lalagay ko sa gagamba ko.
Pandesign na.
Oh.
Yun ma'am, malalalim yun. Ano. Basta kanya ng kulay.
Pwede mag-uwi.
Pagka dark na dark, no?
Pwede mag-uwi ng bato dito, kuya, no?
Pwede, sir.
Kahit isa lang.
Bakit kaya pa ba ng <laughs> Ang uwi mong bata din yun, no? Yung malaki-malaki. <laughs> Ang ganda ng pandesign niya na din, no?
Oo.
Iuwi mo, ha? <laughs>
Uy, kambing. Putik, natakot ako doon.
Ano yun?
Akala ko kung ano na yun.
Ano ba yun?
Kambing.
Kambing pala.
<laughs>
Mountain goat.
Kailangan talaga dito magandang tsinelas.
Oo, oh, eh, may sandals akong tribo doon. Hindi mo sinabi. Hindi ko na maalam na ganito gagawin natin.
<laughs> Kahit sinabi ko sa'yo magta-trekking tayo.
Kaya yung iba, ma'am, hindi na dumadaan sa Daranak dito na.
Oo nga, mas maganda dito kaysa sa Daranak eh.
Pala, dito na tayo dumaan din eh, no? Nandito tayo dumaan, no?
Mm.
May tent pa naman ako doon. Sana dinala ko overnight.
Yan, ma'am, eh. Yung may tulay na yun, ma'am, yun ang papasok sa kuweba.
Ay, dali, dali.
Yun daw. Ito na yun.
Mais ka, dir, oh.
Maganda lalo, ma'am, doon pag naroon na kayo.
Saan to, sir?
Oops.
Ah, yun.
Hindi makita yung daan na. Ingat ka. Ay. Ayan. Kita niyo yung daanan namin. Stick, di ba? First time to. Sama pa dito. <laughs> Mahirap ang daan, ha.
Yung tsinelas mo, baka mapigtas, dir, ah.
Gandahan lang, ma'am.
Daan-daan ka lang. Iwan, ano mo muna yung camera mo, dir? Muna yan.
<laughs>
Oh, sige. Nagalit na siya. Patayin.